Ano po ang sikreto ng mga top earners?
Ako ba? <laughs> Top one.
Top one.
Anong sekreto ng top earners? Nakita ko yung mga kumikita talaga malaki, continuous talaga yung pag-i-improve nila sa sarili nila. Tapos, may mga tao kasing masipag lang sa, sa isang taon. After two years, medyo yung sipag nababawas na. After three years, yung sipag paunti-unti nawawala. Uh, ang sikretong nakita ko, hindi hindi man ako, yung mga nakita, mga kasabayan natin, mga Hall of Famer, tapos kasama sa top twenty, yung sipag nila lalo pang nadadagdagan. Pangal, ano na yan eh, siguro relevant yun dun sa malaki ang binabayaran eh. May mga binabayaran eh. Kaya napaka-importante yung ano kay, nag-accumulate ka rin ng mga payables. Dumadami rin para talagang hindi ka na hindi ka talaga nakukomfort. Tapos yung continuous po yung training. So, yun lang nakita ko. Um, tapos palaki ng pangarap talaga. Palakihan talaga ng pangarap. Um, yung psychological wallet mo talaga lalakihan mo para yung pangarap mo tuloy-tuloy ang paglaki. Tama po. Kasi meron ako nakita nung kumita ng fifty thousand, pahinga na. Mayroon nga, pag kumikita thirty thousand, nag-iiba na attitude. Bakit? Sa kanya, tingin niya, pag kumikita ng thirty thousand, big time na. So, ugali niya, iba na. So, yung attitude, magre-reflect yan pag kumikita na malaki. May mga ganun ba kayo? Ano? Parang nag-iiba siya. Pag, pag nakapagsalita, mayroon akong, mayroon akong tinitrain, ano, estudyante na, sabi ko, yung ugali, ano, yung bantayan mo yung ugali ng pag may mga kotse na, kasi pag nagkakotse, nag-iiba na. Di ba? Parang pag nagsalita sa magulang, sa kapatid, di ba? Nung nagkakotse lang, kala mo, utos-utusan ng mga kapatid, oh, ano na na, linisan mo yan. Di ba? Ko, ko pangit, kumita ka, pero parang naging ano ka. So, pag downline, mabait. Pag, pag, pag family na, ang bilis ma-stress. Ano ka ba? Mga ganun, di ba? Di ba? Ito po, totoo to, nangyayari to na pag family na, parang kunting ano lang, nagagalit na, di ba? Kung ma- maiksi na yung pasensya. Pero pag downline, talagang, <laughs> parang na, nakaka-relate ba to? Ito, <laughs> hindi. Pag downline, napakabait, napaka, pero pag relatives na, pag, pag family na, parang ay, iksi na ng pasensya. So, hindi rin maganda nung nagkapera. Tama po. Um, kaya kailangan po tuloy-tuloy ang, ang, ang training. Tapos, kahit kumikita ka, dapat marunong ka pa rin makinig. At aminin mo, kahit kumikita malaki, hindi, hindi mo alam lahat. Dapat isa lang alam mo. Ang alam mo, hindi mo alam lahat. Kaya matututo kang magtanong at makinig. So, isa po yun. Isa po yun. Ah, pera, pe, totoo lang po, pera lang yan. At the end of the day, di ba, titingnan pa rin yung character mo. Pera lang yan, pera lang. Di ba? Pera yan. Ah.
Saka, hindi po pera yung ano, magbibigay sa'yo ng kaligayahan. Hindi talaga. Partly, oo. Pero yung buo, hindi. Minsan yung pa nagbibigay ng stress. Tama. So, dapat yung pera, hawakan mo. Hindi yung pera ang humawak sa'yo. Tama po?
Tama.
Yan.